Mapagpalang tanghali, tanghalian time. Alas tanghalian. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po, minsan pa. Salamat sa Panginoon kasi nagawa ko na po yung gripo, yung tagas namin ano kanina. Matagal-tagal din, nakalibre. Kasi pag gagawa mo yun, five hundred. Eh, ako na lang ang tumira. Para may may tulong naman sa aking may bahay. Ano po? Ako na lang. Yan. Meron naman akong gamit. Uh, nakagamit lang ako ng twenty-five pesos. Po, kaya perfect. God is good. Diyos po nagbibigay ng karunungan. Ano? Ito po, tanghalian ko. Ayan. Meron pong pritong tinapa. Kanin, lamig. Ito po, miswa. Ito, miswa. Ito, lemon. Inumin ko. Kanin, ito yung tinapa. Ito naman yung tubig. Lahat po ng yan, bigay ng Panginoon Diyos. Ano? Diyos po naman ang naglalaan ng pagkain natin. Oh. Tinapa. Kanin lamig. Ito, binili ko sa tindahan. Iswa. Ito. Lemon. Lemon with water. Po. Saka ito. Tubig na malamig. Lahat yan, bigay po ng Panginoon Diyos, kagaya na nakalagay sa Mateo six, nine, eleven. Ama namin Diyos, nasa langit ka, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Diyos po nagbibigay araw-araw. Amen? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Ano? Alas tanghalian na po. Ano? Mag alas dose na. God bless us all.